Magkano nga ba ang sahod ng isang factory worker dito sa Taiwan ngayong twenty twenty-five? Tara, pag-usapan natin yan. Ako nga pala si ABBY Bicolana, isang factory worker dito sa Taiwan. Bago ang lahat, dito nga pala kami pumunta sa may Taipei Dome para manood ng baseball tournament. At ito na nga, ng January twenty twenty-five, tumaas nga ang sahod ng isang factory worker dito sa Taiwan. Kung dati, twenty-seven thousand four hundred seventy N T. Ngayong twenty twenty-five, naging twenty-eight thousand five hundred ninety. Kaya ita-times natin yan sa one point seven seven kasi yan ang palitan dito sa Taiwan. Kaya ang total niya sa pera natin, fifty thousand six hundred four. Pero guys, ang malinis na sahod ko sa company namin, twenty-five thousand two hundred, walang overtime. At kaltas na dyan ang two thousand three hundred na binabayad namin sa dorm at iba pa. Pero syempre, mas mataas pa sa twenty-eight thousand five hundred ninety ang masasahod nyo kapag may overtime kayo. And yan lang masasabi ko kasi wala akong O T. Yun lang, salamat sa panonood.